Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, tinutuloy natin yung pagtalakay doon sa Dalilul Muslim, pero nandun pa rin tayo sa Nawaqid al-Islam. Kaya ito, iniisa-isa natin, alhamdulillah. Nandito tayo sa pang-apat na nakid. Yung unang nakid nga, shirk. Pangalawa, yung shafa'a sa iba pa liban kay Allah. At pangatlo, yung sino man ang maniwala na tama ang relihiyon ng iba at hindi sila tinuturing na kafir o kaya tama yung kanilang mga paniniwala at gawain. At yung pang-apat, man i'taqada anna ghayra hadyin nabi akmalu min hadyihi. Sino man ang maniwala na meron pang gabay na mas matuwid sa gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aw anna hukma ghayrahu ahsanu min hukmihi, o kaya yung naniniwala na ang paghatol ng iba pa liban pa sa paghatol ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o sa ganitong konteksto yung batas ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalladina yufaddiluna hukmut tawagit ala hukmihi, katulad ng mas gusto nila ang hatol ng mga tawagit. Tawagit, tagut sa konteksto ng Diyos-Diyosan at mga gumagawa ng batas liban pa kay Allah. Mga batas ng tao na taliwas na taliwas sa batas ni Allah. Halimbawa, pahintulutan mo yung same-sex marriage, pahintulutan mo yung kabadingan, eh yun ay malinaw na taliwas sa batas ni Allah. Fahuwa kafir. Sino man ang gumagawa nito ay maituturing na kafir, waliyadu billah. Pero kafir, syempre, kafir na maaring merong hukom sa dunya at maaring ang hukom sa kanya doon na sa akhirah, sa kabilang buhay. Kasi di ba, maaring murtad na nga itong tao na ito. Pero dahil walang gobyernong Muslim na magpapatupad ng parusang kamatayan, hindi siya pwedeng patayin basta-basta. Baka dito, nakita niyo si John Scott nandun sa prosesyon nung pesta ng San Gabriel, binaril niyo kagad sa ulo. Murtad ka, sabi mo. Hindi ganon. Hindi nga ganon yung death penalty. Na ang death penalty sa murtad may paglilitis, kumbaga may pagkuha ng ebidensya, pagtatanggol nung nililitis yung sarili niya, hilingin sa kanya na magtoba, mga ganong bagay.
Yung pinapa-assassinate ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iba. Mga pinuno talaga ng mga kalaban. Katulad nga nung yung nabanggit na natin nung nakaraan, yung si Ka'ab bin al-Ashraf, at gayon din yung isa pang Hudyo dun sa Khaybar, si Abu Rafi, at iba pa. Pinapatay sila, pina-assassinate sila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil sa pagtatraidor doon sa konstitusyon ng Madina. Meron silang konstitusyon, meron silang kasunduan, meron silang alyansa. Pero itong mga tao na ito ay nagtraidor laban sa mga Muslim. At normal yun. Normal. At yun nga, hindi sila basta-bastang maaresto kasi nakatago sila sa mga kastilyo nila. Kaya ang inutos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipapatay sila. Pero yung pagpapapatay, hindi yun basta-bastang ginagawa kung kani-kanino, lalo na sibilyan. Sibilyan, lalo na sibilyan. At kahit noong panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meron namang nagmurtad, di ba? Hindi naman pinapatay. Kung maalala niyo yung nagmurtad na yung niluluwa ng lupa yung katawan niya, hindi naman yung pinatay ng mga Muslim. Namatay yun ng natural na kadahilanan. Kasi maaaring walang hukom dito, pero sa kabilang buhay, doon siya hatulan ni Allah ng pagiging kafir. Kasi komplikado yung mga bagay-bagay. Hindi ito ganun ka minsan. Hindi black and white ang lahat ng bagay. Merong mga bagay yung minsan may mga malalalim pa na usapin. So itutuloy natin itong number 4. Ang dalang mga scholar, tinalakay nila ito sa pagsisimula, sa pagpapatibay muna kung ano ba yung paniniwala natin tungkol sa gabay. So tayo naniniwala, yung unang natalakay natin, i'tiqadu ahli sunnah anna kulla man i'taqada al-i'timadu as-sahiha, al-i'tiqadu as-sahiha wa adda al-wajibat wa taraka al-muharramat fa innahu yadkhulul jannata. Ang marapat sa Ahlus Sunnah, o ang pinaniniwalaan ng Ahlus Sunnah, ang sino man na magkaroon ng tamang paniniwala, gumawa ng mabuti at umiwas sa mga pinagbabawal, sila yung papasok sa paraiso. So dapat kompleto ito. Hindi pwedeng tama yung ginagawa mo pero mali naman yung paniniwala mo. So dapat ang Muslim, tama ang kanyang paniniwala sa kanyang puso, tama ang kanyang pagsasagawa sa kanyang katawan at sa kanyang dila, at ang katawan at dila na ito at the same time ay umiiwas sa mga ipinagbawal ni Allah. At dito na itong parte na ito. Tawdihul maksud biqawlil ulama man i'taqada anna hadyan afdalu min hadyin Nabi sallallahu alaihi wasallam fahuwa kafir.
Na nilinaw na natin yung paniniwala na sino mang naniniwala na meron pang gabay na mas mainam kaysa sa gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang tao na ito ay kafir. Ang tao na ito ay kafir. So, sinabi ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah tungkol sa usapin na ito, yung bagay na ito may kinalaman sa umurud diniya. Okay, so may kinalaman ito sa kung maniniwala tayo na mas mainam yung inimbento ng kuffar kaysa inimbento ng Muslim, walang problema. O gagamitin natin inimbento ng kuffar kaysa inimbento ng Muslim, di ba? May baril. Mas ginamit natin baril na inimbento ng kuffar kaysa inimbento ng Muslim, walang problema. Siyempre, wala namang kinalaman doon yung sunna unang-una. Pero maaaring mangyari halimbawa, so yung gabay, kumbaga na, actually kung tutuusin lahat ng batas sa Islam, maaari nga may ugnay bilang diniya, di ba? Bilang may kinalaman sa relihiyon. Pero nga nilinaw dito na may kinalaman ito specifically sa relihiyon. So kung yung tao, isipin niya na merong relihiyon na mas matuwid pa kaysa relihiyon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yun ang kufur. Okay? Pero halimbawa, isipin natin na mas magandang gumamit ng kotse kaysa sumakay sa camel na sinasakyan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi magiging kufur yun, inshallah. So dito, amma umurud dunyawiyya al-mubaha, so tungkol naman sa umurud dunyawiyya, fala haraja ala man ikhtara shay'an minha. Walang problema kung pipiliin ng tao ang anumang bagay na may kinalaman sa dunya. Kahit ito pa ay invention ng kuffar, ginawa ng kuffar, o kumbaga minanufacture ng kuffar, walang problema. Walang problema. Ang hinihigpitan yung mga bagay na may kinalaman sa reliyon, kahit ano yun. Hindi mo siya ginagawa pero meron kang paniniwala. Paniniwala pa lang, ano na, sablay na, kufur na. Paano pag isinabuhay mo na? Diba? Halimbawa nga, yung mga tao, meron silang paniniwala na outdated na raw yung duwaya, yung ta'addud, yung pwede ka mag-asawa ng hanggang apat. Outdated na raw, makalumang batas. Paniniwala lang nila yun. Yun palang kufur na. E paano pa kaya pag sinabi na nila yun, isinabuhay nila at itinuro nila sa iba?
Sa pagdating sa dunyawiya, walang problema, inshallah. Ganyan din sinabi, wala yuqalu an hada innahu a'rad an hadyin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pero gayon pa man, hindi natin pwedeng sasabihin, oo nga, di ba, ginamit natin yung kotse kaysa sa camel, sasabihin natin, mas maganda tong kotse kaysa sa camel na ginamit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wag na natin iugnay kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung usapin. Sabihin na natin, mas gusto ko yung kotse kaysa doon sa camel kasi mas mabilis, mas komportable, ganun na lang. Pero wag mo nang iugnay kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na parang ano kasi, kapag ganun yung sinabi mo, parang nilait mo siya o pinagtawanan. Ganun. Parang sinasabi mo, camel lang yung gamit niya. Kumbaga, ganun. Pero depende pa sa intensyon, inshallah. Pero nga, sa banal sa Islam, minsan ano eh, para makikita mo nga na ultimo maliliit na bagay kahit sa mga pananalita ay hinihigpitan o merong mga patakaran. Kasi maaaring yung tao makakapagsabi siya ng bagay na maliit, minamaliit niya, pero magagalit si Allah dahil sa kanyang sinabi, dahil doon mapupunta siya sa impyerno. So dapat maingat ang tao. Lianna la yazalu mutamassika bi syariatihi. So hindi natin iugnay yung anumang bagay na preference natin sa dunya. Iugnay kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mahamak si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbaga, dahil tayo ay nananatili na konektado o may kinalaman sa sharia, sa kanyang pagsasabatas. Wala yaktaru li nafsihi illa ma abahahu Allahu wa rasuluhu duna ma harramahu. At hindi, kumbaga, hindi siya pipili ng anuman, kumbaga, naiisipin niya mas mainam ito kaysa sa gamit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagkus ang kanyang pananaw dito, pinipili niya isang bagay dahil pinahintulutan ito ni Allah at pinahintulutan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa bandang huli, kumbaga, isinasaalang-alang pa rin natin si Allah at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagdating sa kung ano yung mga bagay-bagay na pipiliin natin sa mga bagay na may kinalaman sa dunya, alhamdulillah. Fakullama abahahu Allah ta'ala la ithma ala man ikhtara shay'an minhu li nafsihi. Sino man o anumang pinahintulot nga ni Allah ay walang kasalanan ang sino man na pumili ng alinman dito para sa kanyang sarili. Okay? Bawa pipiliin ng tao, ano ba yung pwedeng ano? Bukod doon sa camel, sample. Toothbrush, tsaka siwak.
Kasi merong tao, halimbawa, lahat naman nagtutoothbrush, di ba? Kahit naman siguro yung gumagamit ng siwak. Pero yung kumbaga, isipin mo na mas nakakalinis ng ngipin yung pagtutoothbrush, paggamit ng toothpaste kaysa sa pagsisiwak, maaari. Kasi may kinalaman din yun sa dunya. Pero yung iisipin mo na masusunod mo ang sunna sa pamagitan ng siwak, yun ganun dapat. Pero kung iisipin mo yung baligtad naman, masusunod mo ang sunna sa pamagitan ng paggamit ng toothbrush kaysa sa pagsisiwak, yun yung hindi pwede. Naintindihan nyo? Yun yung halimbawa dito. So pwede kang mag-toothbrush o kahit may ano pa, kumbaga may paniniwala ka na mas nakakalinis yung toothbrush kaysa sa siwak, pwede, walang problema kasi dunyawi na yun. Pero syempre, mas mainam na wag na nating ikumpara pa na kumbaga isipin natin na sinauna yung batas ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya siwak yung gamit nila o kaya outdated o anumang bagay. Ang pinaka-safe, kumbaga, ahwat, wag na tayo mag-uugnay ng paniniwala kung maniniwala tayo na mas nakakalinis yung toothbrush. Hanggang doon lang. Isipin natin mas nakakalinis yung toothbrush na may toothpaste kasi may mas maraming chemical na panglinis. O yun na lang. Pero yung, kumbaga, yung mapipintasan pa si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wag na lang. Itigil, kumbaga tumigil ka na sa usapin na yon. Wa in kanat tariqatan Nabi sallallahu alaihi wasallam bila shak hiya afdalut tariq wa hiya adamut tawassu fil mubahat wa tawkir al-waqt wal juhud at-ta'a lillahi ta'ala wal ijtihadu fi an-nawafil wal ibadati lillahi qadar al-mustata'. Sa nga, nananatili na iniisip natin ng paraan pa rin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pinakamainam, inshallah, na kaparaanan. Na yung kanyang kaparaanan, alhamdulillah, ito yung sinusunod natin sa lahat ng pinahintulutan dito. Sa bawat oras na kaya natin gawin ito, inshallah, dahil ang mga ito ay pagsunod kay Allah, sa gayon din sa pamagitan, kumbaga bukod pa doon sa mga usapin na ito, bukod pa rito, mainam din na tayo ay susunod kay Allah ayon sa ating makakaya, inshallah. Illa anna hadhihi al-manzilat al-aliyah la yajibu ala kulli muslim an yas'a libulughiha wa innamal kamalu darajat.
So maaring ano nga eh, balik tayo doon sa siwak. Kung halimbawa may tao ayaw niya mag-toothbrush, siwak talaga yung gusto niyang gamitin. Kung gusto niyang gawin yun, pwede rin. Dahil ang gabay nga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay tunay na gabay. Ngayon kung ayaw niya nga yung adamut tawassu fil mubahat, ayaw na niyang tumanggap na iba pang pinapahintulutan, nakastick lang siya sa siwak halimbawa, pwede rin, walang problema. Na sa pamagitan nito ay nasusunod niya si Allah at ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walang problema. Pero nga ito ay hindi wajib sa Muslim. Ngayon kung gusto ng Muslim, dahil inaakala niya na ito yung magpapataas ng kanyang antas, insya Allah, pwede naman. Dahil yung pagiging, kumbaga yung pagkakaroon ng iba't ibang antas ng pananampalataya, lalong-lalo na yung mataas na antas ng pagsunod sa sunnah, iba-iba rin yung interpretasyon dito ng tao at iba't iba rin yung antas nga natin dito. Fakulla yas'a hasaba taqatihi. Ang bawat isa ay magsisikap ayon sa kanyang kakayanan. Okay, so magsiwak ka kung gusto magsiwak at ayaw mo mag-toothbrush, walang problema. Nagsisiwak ka at nagtutoothbrush, walang problema. Nagtutoothbrush ka nang hindi ka nagsisiwak, wala rin problema. Kasi siwak, sunna naman din. Walang problema. Wa hasaba taysirullahi ta'ala lahu. At gagawin niya ang bagay na ito, mamimili siya. Yung nga yung sample natin, yung siwak at yung toothbrush, mamili siya sa pagitan ng dalawang yun kung ano yung pinadali para sa kanya ni Allah. Okay? Kasi minsan mahirap din naman humawak ng siwak. Hindi mo humawak, humanap pala. Mahirap humanap minsan ng siwak. Kasi siwak, yung sabi ng mga scholar, hindi lang ito yung ugat nung arak, yung specific na puno. Kahit anong ugat pwede. Ugat ng puno. Basta ito'y malambot na hindi makakasira ng ngipin. Siyempre malinis, kumbaga. Pwede mo siyang gawing siwak. Yung kahit ano eh, yung ugat ng mangga, ugat ng ano, ng papaya. Basta ano siya, malambot, pwede mong, basta magagawa mo siya na nasa consistency ng siwak, yung ganun siya kalambot kapag pinalambot mo na siya. So pwede siyang gamitin, inshallah, kapalit ng yung siwak na yung arak pwede, inshallah. So pwede. Pero nga minsan mahirap makahanap ng ganun. Paano kung nasa syudad ka, halimbawa, walang siwak, walang ugat ng puno. Meron lang dun ugat, yung ugat ng ano, ang halaman lang na malapit sa inyo, yung ano, santan, eh ugat nun. <laughs> Wala pang ganito yung ugat nun eh. Hindi mo yung magagamit na siwak. Pero yung pwede, bayabas pwede kasi malaki yung ano, yung ugat niya. So lahat yan ay pwedeng gamiting siwak. Alhamdulillah.
Falhaddul adna alladhi la ya'tham bihil muslim. Kasi nga, ang mahalaga dito, kumbaga yung minimum na pwedeng gawin ng Muslim, ang anumang bagay na hindi siya nagkakasala rito. Wa yakunu najiyan insya Allah ta'ala an yakuna muqiman lil faraidi mujtaniban lil muharramati. So siya ay maliligtas na, sapat na para maituring siya na ligtas, insya Allah, sa pamagitan ng pagsasakatuparan niya ng mga obligado at paglayo sa mga ipinagbabawal. Okay? Thumma ba'da dhalik la harja alayhi fima yakhtarahu lidunyahu wa lihayatihi. At pagkatapos nito, wala nang problema kung ang pipiliin niya, kung ano ang pipiliin niya para sa kanyang dunya at para sa kanyang buhay. Ala annahu yanbaghi an yakuna lahu nasibun minas sunan. Kahit pa marapat sa kanya na sumunod sa sunna, pwede siyang gumawa o gumamit nga ng iba pang paraan na pinahintulutan. Yan nga sa paglilinis ng ngipin na sample natin ngayon. Oo, merong siwak, pero kung gagamit siya ng toothbrush, walang problema. At gagamit siya ng iba-ibang toothbrush, wala rin problema. Kasi may iba-ibang toothbrush, di ba? May toothbrush na carbon yung bristle, may toothbrush na iba yung kulay, may toothbrush na gawa sa bamboo yung handle. Wala nang problema yun doon sa mga bagay na yun. So nga, sinusunod natin ang sunna sa mga gawain katulad ng sala, siyam, qiraatul Quran, wal iktharu min dhikrillah, pagpaparami ng pag-aalala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pero pagdating sa mga gawain na may kinalaman sa dunya, anong tawag doon? Yung mga muamala nga. So dito na nagkakaroon ng distinction sa pagitan ng ibada at muamala. Pagdating sa mga ibada o pagsamba, lahat ng ito ay haram liban na lamang sa mayroong dalil na pinahintulutan nito. At dito hindi maaari magkaroon ng gabay liban pa sa gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero sa mga muamala, walang problema kung magkakaroon ka ng iba pang paraan dito. Halimbawa niyan, sa mga muamala, yun nga, ang pangunahing kaida rito, lahat ay pinahintulutan liban na lamang sa may dalil na ito ay pinagbabawal. So pwede kang magkaroon ng pagpipilian pagdating sa muamala. Yung pagtulog, ano yun?
So muamala rin primarily yung pagtulog. Pero syempre, katulad sinasabi nga ni Sheikh Omar, yung mga bagay-bagay, pwede magkakaroon ng iba't ibang dalil. Okay? So kung si Rashid, halimbawa, naging sahaba ka, lalapit ka kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hingi ka ng payo. Sabi mo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ausini, siguro ipapayo niya sa'yo, huwag kang magpuyat para hindi ka tulog na tulog. Yun yung ipapayo niya sa iyo. So yung pagtulog, muamala, pero yun nga, maaaring magiging ibada kung natutulog ka para magising ng maaga sa pagsamba kay Allah. So para sa iyo, haram na yung tulog mo kasi nalalampasan na yung mga hangganan ni Allah. So ganun mo siya madidistinguish yung pagsunod kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o kumbaga dito sa nakid, yung paniniwala na meron pang ibang gabay na mas mainam sa gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung may kinalaman sa ibada, kufur. Kung may kinalaman sa muamala, may kinalaman sa kumbaga pang-araw-araw na gawain, walang problema, inshallah. Kung may kinalaman sa ibada, kufur na aakalain ng tao na may mas mainam pang gabay kaysa sa gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero pagdating sa muamala, walang problema, inshallah. So tutuloy natin ito inshallah. Pero tapusin natin yung pangatlo. Aniyatu saliha tuhawwilul adat wal umur al mubaha ila ibadatin. Ang mabuting layunin, intensyon ay nagdudulot na ang mga mubah ay maituring na ibada o magantimpalaan bilang ibada, na siyang yung dulo ng tinalakay natin ngayon. Alhamdulillah. So itong tatlong saligan na ito, sa tatlong saligan na ito naunawaan natin ang tungkol sa pagiging kafir ng sino mang naniniwala na meron pang ibang gabay na mas kumpleto kaysa sa gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.